Hi guys! My name is Glenn, and it is day three ng Glen Tuico's Fitness Challenge. It is five forty-five in the morning. Feeling ko hindi ako makakatakbo mamayang hapon. So if gusto kong ma-accomplish yung run aspect today, dapat mabuo ko yung five K ngayong umaga. Sa totoo lang, medyo nararamdaman ko yung sakit sa katawan. Yung sa legs ko, tsaka sa medyo lower back. Pero tuloy lang. Ginusto mo to eh. Ginusto mo. Ah. And yun nga, feeling ko dahil ngayon lang ulit ako bumalik sa pagtakbo, kaya yung mga hamstrings, hamstrings, medyo masakit. Pero kaya yan. Ginusto ko to eh. one K, four more to go. ten minutes in, slow down muna tayo. two kilometers in, three more to go. Okay, today is day three and as of the moment, wala pa tayong na-upload na kahit anong video. Actually, hindi pa ako nag-e-edit. May lusot pa ako kung sakali gusto ko to itigil. <laughs> Eh, pero joke lang. Hindi naman. Kasi uh, once I'm done editing the videos, i-upload ko na lang siya ng sunod-sunod. <sighs> Slow down muna. Gusto ko lang muna maipon yung videos. Unlike season one, magve-video ako for the whole day. I-edit ko sa gabi, tapos i-upload ko kaagad. So para at least sa season two, so hindi naman ako nape-pressure na mag-edit or mag-upload agad. Walang pressure, walang stress. Let's go! three K in, two more to go. Kaya ko pa. Honestly guys, pagod na ako. three point six kilometers. And gusto ko nang bumigay. Bumigay? <laughs> Hindi ganon. Okay, four K na. One more to go. Gusto ko na sumuko. Pero push! By the way, if you are a fitness expert or a diet expert or a running expert, number one, may nakikita kayong mali sa ginagawa ko, please comment down below kung ano yon and kung paano ko i-correct yon. Kasi I want to do this right. Gagawin ko na nga lang din. <laughs> Gawin na natin ang tama. And number two, paano nyo nakita tong video na to? I mean, sa dami-daming video sa YouTube about fitness, about running, bakit makita nyo to? Almost five kilometers. Kaya ko na. Ito na, five K na, five K na guys. Yeah!
<sighs> Okay, so at least na-accomplish ko na yung run goal for today. Nga pala, mag-weigh in pa pala ako. Let's go! So weigh in. Okay, okay. Improvement agad. Okay, isipin nyo yun. In three days time na tumatakbo ako, almost one kilo na kaagad yung natanggal. Diba? So isipin nyo, in one week, baka two kilos yung matanggal. Diba? In one month, eight kilos yung matanggal. O, eh paano kung three months, di twenty-four kilos? O, eh paano kung one year, eh di ninety-six kilos na yung natanggal. O, oh, naisip nyo ba yun? Ha? Naisip nyo ba yun? Anyway, let's continue with our day. Samahan nyo pa rin ako. Let's go!